Meron doon ang bumulto dito sa atin. Ito pare, oh. Pati ba naman hindi naniniwala doon sa multo-multo? Yung mga tulisan yan. Hindi dapat matakot sa multo yan, hindi dapat. Sa akin dapat silang matakot. Sapagkat alam mo naman, sa akin magagalit. Naku, pare, alam mo pala eh. O sige, magtantara na ako. Tantan muna eh, hindi pa tapos ang kwento eh. Alam mo nung mismo, dumayo kami rito sa kabilang ilog ng mga kumparing Kaso at ang iyong kumparing Go. Maniwala kang nung magtakbuhan na yan, sinalubong ka siguro, alam mo naman, nabalitaan mo rin yun, di ba? Nang dumating ang... <laughs> Sige pare, ikaw na naroon eh. Magsara ka na, sabay baka hinihintay na ng kumare mo eh. Parang na ako eh. Ano ba? Ano pare, tuloy bukas yan. Pasensya na pare. Na ako eh. Pare, nakarito na sa kortina. Alam mo ninyo nangyari kagabi?
Nakarinig na naman ako ng mga kalabog. Hindi na ako nagbukas ng bintana sapagkat alam kong may mangyayari.
Talaga? Ano ba ninyo ang dalawang tauhan ko? May nakainom lang ng konti eh. Nag-abuso ng tindahan. At sa likod, may gumulpi. Sino nga yun? Hindi nga malaman kung sino. Pagkatapos nung kinaladkad pa ng sa may bantayan. Dalawang tao kinaladkad. Siguro maraming magkasama kumaladkad sa kanila. Hindi nga malaman kung sino at ilan yung mga gumulpi na yun. Ako pa nga napapagbintangan ngayon eh. Alam naman niyo dito sa bayang ito, basta may panganib na ganyan. Ako tinatakbuhan.
Tama na yung kayabangan mo. Ang sabihin mo, ang umitang doon ang mga multo.
Multo!
Ano pa? Paring Tano, kailangan magsalita. Nagaganap ng balita tungkol sa mga multo doon sa may bantayo.
Ang masasabi ko sa inyo ganito, multo man o tao, ang may kagagawa ito. May katuparan ang nakatitig sa lapit sa bantayo na anya, kailanman at tayo'y malalagay sa panganib, ay may lilitaw na magliligtas sa atin. Dahil diyan, ay dapat tayo magpasalamat sapagkat hindi na magtatagal, magbabalik sa atin ang katahimikan dito sa ating bayan.
Ano ginagawa mo dyan? Ano naman tutulay? Pabayaan mo.
Maniwala ka lang may multo. Tama na tama na yung multo-multo. Sawa-sawa na yung tenga ko din eh. Eh kung talaga totoo yan, ba't di mo pakita sa akin? Baka naman makakita ka ng multo dyan eh. Managpalakpakan ng bato. Ang palakpakan ng multo, kung mabuti ka nyo.
O, ayan si Padre. Tanong natin.
Oo, tanong natin.
Magandang gabi po, Padre. Mukhang maaga tayong nakakainuman na.
Ay, hindi yun naman. Pero kailangan ko nila konting pampalakas ng loob eh. Dahil nandun ba sana napapagkwentuhan namin yung tungkol sa multo sa mundo. Padre, naniniwala ho ba kayo na ang kaluluwa ng mga patay ay bumabalik?
Bakit?
Ito nga ito eh. Yun daw ang kaluluwa ng mga taong nakalibing sa may bantayog eh, bumabangon. At dinudukot yung mga tauhan ni Vic at pinagugugulpi.
Hindi ba totoo yun, Padre?
Sa buhay natin ay maaaring mangibabaw ang sama laban sa kabutihan. Subalit sa simoy ng liwanag ng katarungan, ang sama ay malilisan. Tungkol sa tinatanong ninyo, may mga kalooban ng Diyos na tumingin sa hindi gaya ng unawa niyo. Sige ha, pagpatuloy ninyo ang inyong pag-inom. Sasamahan ko lamang sa iba na pagkatibig ng sa panahimik si Miss Rivera. May ako kaya.
Salamat, Padre. Oh, nakita mo na? Hindi ba totoo?
Ayaw pa lang maniwala. Anong totoo? Mga loko-loko! Eh, hindi daw kayo nakaintindi sinabi ni Padre. Kayo naman bayan yan. Oo!
Eh, yung mga tauhan natin, walay. Kasi natatakot sila sa mga balitang pinagmumulto tayo. At ayaw na matulad sa nangyari kay Naruto. Oo, tol. Pabayaan niyo sila. Hindi naman sila kakulangan para sa atin. At kaya natin lahat ang taong bayan dito. Bakit kaya dito ba tayo inutusan magbantay?
Dahil sa marami na tayong kasamahan ng alaga na hindi malaman kung anong dahilan. Basta lang makarinig ng ibang supply. Dito sa bantayog natin, meron pang multo.
Hindi ko hindi pati si Vic, naniniwala sa multo.
Ano hindi? Sinusunod sila nagbuhatan. Kung saan ba, loko na.
Oh. Tatricycle ka ah!
Nang nakarating kami ng palapag, inutusan ako ni Gulong at bigyan ko ng yun. Punta ko doon sa konsular. Wala naman. Pagka rito, wala na sa Gulong sa Cecilia. Kaya lang kami, hindi namin makita.
Ngayon, tiniyak na sa inyo na ang mga nangyayari dito ay hindi gawa ng multo kundi gawa ni Marcos Concha. Siya ay narito sa bahay nito. Tara, Galton. Suway ang una natin. Bukas ng umaga.
Kaya ate, tulong mo yan. Tulog ka na.
Tatapusin ka lang ito.
Sige na.
Gustaro! Gustaro! Sino mga tao? Tinitirapan tayo!
Sandali lang! Sandali lang! Sandali lang! Ba't pati ang sinisira ninyo? Nakakakilig niyo! Wala ka na!
Nagkalala ka ng ganyan! Tapang lang kayo pag meron kayo baril eh.
Mama! Nangangalan mo talaga bata! Hindi nalit ang baril! <laughs> Hoy, ikaw! Ikaw! Halika rito! Halika rito! <laughs> Hindi ako marunong maghala, ha?